Hello po mga kabukid. So ayan, ah, tanghali na naman at kailangan na naman nating magluto ng pananghalian. So nag-iisip ako ngayon ng maulam. Ah, may na, may naisip ako na masarap. Kasi parang nagke-crave ako sa ah, steak, like beef steak or pork steak. <laughs> Pero kaya lang naisip ko, wala naman pala akong pambili. <laughs> Wala akong budget pambili. Kasi ang mahal-mahal ang kilo ng baka tsaka baboy, mahal-mahal na rin. So, may naisip ako. Tara, lutuin natin. Luluto tayo ng steak. <laughs> Tara. Charan!
Ayan.
Ito na ang ating menu for today.
Meron tayong, kabili na ako nito.
Ito lang kasi yung meron ako eh. Pero baka pa rin naman siya eh.
Argentina.
<laughs> Beef loaf. So, ayan, meron tayong oyster sauce, beef loaf, Argentina beef loaf, and then yung sibuyas bawang ay meron na dito sa ating kusina mismo.
Oyster sauce. Tapos meron na rin. Ito, hindi ko to binili. Ito. Nasa kusina na lang ito. So, gawin na natin.
Yan lang ang ating binili. So, ayan, buksan na natin. So, ayan po mga kabukid, ganito po yung paraan ng aking pagbukas. Kasi wala po akong katulad ng iba na meron silang open canner. So, nasira na po yung amin, kaya ito po yung ating gagamitin. So, ganyan po ang aking paraan. Ayan, binuksan ko lang po yung magkabila ang dulo. And then, tulak lang natin. Yan, okay na. Na-open na natin. So, ayan. Slice lang po natin siya mga kabukid ng uh, kailangan ay ang pag-slice po natin ng ating meatloaf or beef loaf ay padiagonal siya mga kabukid para hindi po siya mabilis uh, masira or madurog. So ayan, nagpainit na ako ng kawali, umuusok-usok na. <laughs> Then mainit, nilagay natin yung ating bawang. Then pag nag-brown na, sunod na natin ang ating sibuyas. Ayan. Then pag naluto ng sibuyas, next na natin yung ating beef loaf. Lagyan na natin ng kalahating tasang tubig. And then yung ating oyster sauce. Haluin lang natin ng kaunti. Then pakuluan. So ayan, kapag gaganyan na yung texture ng ating niluluto, so ibig sabihin luto na siya. Ayan. Lagyan na natin sa ating mangkok para pwede na nating tikman.
Meron akong bahaw dito. <laughs> Bahaw yan ah. May kanin tayo. So, tikman na natin. Lagay na natin dito. Ayan. Ang masarap naman ah. Salamat sa Diyos. Tikman natin. Mainit. <laughs> Hmm. Hmm. Masarap. Pero mas masarap magkamay. Teka lang, maghugas lang ako. Yan. Meron na tayong uh, low budget meatloaf.
Mm. Try nyo guys, masarap. Mm. Ang murang halaga. Sa mga walang kakayahan bumili ng karne ng baka, pwede naman gawin natin ito. <laughs> Mm. Sarap. Mm. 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 Yan ang masasabi ko. Thumbs up. Mm, sarap talaga. Mm. Yung kulay ko. <laughs> Mm. Salamat.